Ito yung menu ko today. Spare ribs with potato and green peas. Ayan siya. And then, pinakuluan natin siya ng ano, one can of Sprite. Then, nilagyan natin ng tomato paste. And then, yung spare ribs is, minarinate ko siya ng oyster sauce, soy sauce, and then tomato, uh, saka nilagyan ko yan siya ng ano, tomato paste. Ayan, super yummy yan. Yung menu natin today. Walang kasing sarap ito. Katry nyo din. Ito po yung ulam natin ngayon. Ayan siya. Pork ribs. Nilagyan ko siya ng potato. And then, green peas. And then, pinakuluan ko siya mga pangga ng ano, one can of Sprite. Pero yung spare ribs, ano, minarinate ko siya ng uh, soy sauce, uh, lemon, and then oyster sauce. Yan. Tapos, kayo na bahalang magtimpla ulit kung ano, kung naano sa panglasa nyo, kung titimplahan nyo pa ba o hindi. And then, tomato paste pala. Ayan siya. Super yummy. Kain tayo mga pangga. Ayan, sarap ng ulam natin ngayon. Ayan, ano, binanlian, ah, pinakuluan ko lang yung ano, boiling ko lang yung talong. Then, naghiwa ko ng sibuyas, kamatis. Yan, ano yan, chili mansi bagoong. Yan, natakam kasi ako kaya yan, kain tayo. Then, may rice tayo. Yan ang pagkain natin. Thank you Lord sa food.
Kain tayo mga pangga. Ayan, ito lang yung lunch natin ngayon. Tomato, cucumber, apple, one egg, yung boiling egg. Yan, tapos may sauce tayo na mayonnaise, black pepper, lemon. Yan, kain tayo. Kumusta mga pangga? Ito, may pinaprepare ako na. Ito yung kakainin natin ngayon for lunch. May ano ako, egg, boiling egg, uh, apple, tomato, and then cucumber. Then lagyan natin siya ng konting onion. And then may pinprepare din ako na sauce. Ayan siya. Ito ay mayonnaise, uh, yung powder na garlic, then black pepper, little bit salt, then konting sugar. Dapat mayonnaise siya, pero ang nilagay ko yung ano na siya, salad dressing na siya. Then, try nyo ito mga pangga. Super sarap to. Pwede na siyang pan-diet. Pero ako ito, hindi naman ako nag-diet. Pero pwede na to. Try natin siya. Yan, ibuhos natin yung, yung sauce natin. Ayan, ilagay na natin yung dressing natin. Try nyo to mga pangga, sarap to. Yan siya. Yan, kain na tayo. Yan, ready to eat na siya. Try nyo. Super yummy yan. Ayan, luto na yung ulam natin. Ano bang tawag ng ulam natin? Ano bang tawag nito? Hindi ko alam eh, basta niluto ko lang siya eh. Ayan siya. Dinner namin tonight. Ayan. Pork yan siya po.
Kain tayo mga pangga. Ayan, ngayon pa lang ako kakain ng lunch ko. Hapon na. Ayan, nagsigang ako ng baboy. Ayan, bumili ako ng spare ribs. Then, ang nilagay kong gulay is pechay, saka yan, sitaw. Then, syempre, huwag natin kalimutan yung ano natin. Kailangan natin ng patis kasi hindi ko na nilagyan ng asin yung ano, yung sigang ko. Yan. Kayo, anong ulam nyo? Minsan lang ako makaulam nito mga pangga. Bumili lang ako ng konting baboy. Karning baboy pala. Tsaka yan. Kain tayo! Salad is ready! Ayan, gumawa ako ng salad. Ito lang yung kakainin ko ngayon. Nag-prepare ako ng two egg, and then cucumber, lettuce, then nag, ano ako ng beef, ano, meatball siya, beef, tapos spicy siya. Masarap yan kasi spicy. And then, may dressing ako, may ginawa akong sauce. Ano yan siya? Dapat mayonnaise yan siya. Pwede, pwede rin yung ano. Ang binili ko is ano na siya. Salad dressing na siya. Pwede din yun mayonnaise. And then, nilagyan ko siya ng lemon. Uh, lemon, little bit salt, then olive oil. Yun lang siya. And then, ibuhos natin yan. Super sarap yan mga pangga. Ayan, nalagay ko na yung sauce. Hahaluin natin yan. I-try nyo yan kahit di na kayo magkanin. Pwedeng lunch, pwedeng dinner, pwedeng breakfast. Pero hindi ako diet ha. Gusto ko lang na ano, ito yung kakainin ko. Medyo spicy yan siya. Ayan, ready to eat na. Kaunta. Sarap nito. Indomie with egg and vegetable. Ayan. Ito lang yung lunch natin.
Good morning! Yan, breakfast tayo mga pangga. Yan, ito yung breakfast ko ngayon, dumpling. Anim na piraso. Saka half cup coffee. Kain tayo! Ayan, magluluto ako today ng adobong atay ng manok. Then, lagyan natin siya ng, yan, haluan natin ng paa ng manok. Siyempre, may sitaw tayo. Ilagay din natin yan sa adobo. At siyempre, ito yung panggisa natin. Sibuyas, baw, bawang, ginger, at siyempre, huwag natin kalimutan yung chili para mas lalong sasarap. Yan, ito konti lang naman to. Ah, hindi naman konti, yung tama lang. Din yung manok natin, masarap yan kasi machubby-chubby yan. Yung parang malaman siya dito. Tapos pinili ko yung ano, yung wala nang buto dito, yung parang hanggang dyan lang. Kasi yun, pampabigat ng timbang lang yun, kasi buto lang yun, di ba? O ayan, yan yung ulam natin for today. Paborito ng bayan yan, basta adobo. Yan, igigisa na natin yan. Magluluto tayo ngayon ng yan, adobong atay ng manok. Lagyan ko siya ng paa ng manok. Ayan. Pinili ko yung wala na siyang buto, yung parang hanggang dito lang. Mura lang siya sa kaano. Masarap yan kasi matataba siya. Tinanggalan ko na yan siya ng mga kuko. Tsaka paborito ko to. And then, lagyan natin siya ng sitaw. Gusto ko may gulay siya. Yan. Tapos, ayan yung ano natin, panghalo natin, sibuyas, bawang. Siyempre, huwag natin kalimutan yung chili, din ginger. Ayan yung lulutuin ko ngayon. Masarap yan. Tsaka ito, ano lang to siya, kunti lang naman yan. Tsaka ano, pang ilang araw ko na to. Uh, one to two days or three days na yan. Kaya okay na yan. Super sarap yan. Kain tayo. Ayan, ito yung ulam natin ngayon. May tuyo ako. Ayan. Tsaka may sitsaron ako. Yung sitsaron, istira ko pa to nung isang araw. Dinahandahan ko lang. Ayan. Tsaka with chili tayo. Alam nyo ba mga pangga, paborito ko to? Yung ulo ba? Ulo ng isda or ulo ng tuyo.
Iyan, makapag-lunch na rin ako ng kanin kasi kahapon buong araw hindi ako nagkanin. Kaya ngayon, parang naghahanap yung sikmura ko ng kanin. Kaya ayan, magkanin tayo. Sino pa hindi kumain dyan? At saka itong munggo, may tira pa ako. Nilagay ko lang siya sa ref. Yan, magkakamay tayo ngayon. Masarap din yung kinakamay minsan, di ba? Sino bang nagkakamay pag kumain dyan? Yun, sarap nito, maanghang. Tsaka mas yummy ito. Kasi malaman-laman. Yan, ito paborito ko, ulo ng tuyo. Yan, sino bang mga nagkakamay dyan pag kumakain? Pero pag nandito yung mga busing, bawal magkamay at tuyo. Kaya pag wala sila, nilulubos-lubos ko na yung Filipino food. Para kahit uh, andito na sila, hindi ka na naman makaka-